Welcome po sa ating Hearts and Dough Cafe. Saan ito matatagpuan? Aba, sa loob ng B J M P Women's Dorm. At ito po, kasama po natin si Ma'am Attorney Foster, ang ating uh, jail superintendent ng uh, female warden po natin dito sa B J M P Bacoor. At uh, ito, pinipresent po nila sa atin ang kanilang proyekto. Ito ay pinagkakaabalahan din ng mga P D Ls po din natin dito. At the same time, nagiging area para pag may dumadalaw, pwede rin po sila dito mag-usap at magkape-kape. Ayan. So sige po, ano ho ang mga produkto ninyo dito? Ito yung kanilang mga pre-prepare dito menu. May pineapple pie, ube bar, tuna bread, may raisin bread, chocolate donut, aba, may donut pa pala, hotdog roll, at may coffee bun. At murang-mura lang, ten pesos, fifteen pesos, twenty pesos. Ito naman ay may pakape sila. So tinuruan din ninyo sila na maging barista.
Yes, ma'am. Cavite State University.
Okay, nagpartner kayo sa Cavite State University para matuto sila ng uh, pag, uh, pagiging barista. May certificate po silang matatanggap, di ba ba? Para assured sila na meron po silang kaalaman. Mm-hmm. Certified pa. Oo, may certificate galing C A V S U. Ayan po. Ito po yung mga dinonate ng aking uh, neighbor. Ayan. Ito po yung kanyang dating mga kagamitan sa kanyang bake shop. At ito pa. Ayan. So napapakinabangan ito ng female dorm dito po sa B J M P Bacoor. Female dorm. Ma- ano ang masarap? Toffee. Toffee. Ito. Uy, mainit.
May ano ka pa here?
Okay na po, dito na yata. Ito po, titikman ko po ang toffee flavor ng kape dito po sa B J M P. Mm, parang ano, parang, parang imported, parang Starbucks, <laughs> oh, di ba? Masarap, masarap. So, kung kayo po ay mapapadalaw dito at meron ho kayong gustong dalawin na kaibigan o kaya mahal sa buhay, o gusto lang niyong magkawang gawa, ayan, may madadaanan kayong uh, coffee shop sa loob ng B J M P Women's Dorm, ang Hearts and Dough Cafe. Happy Women's Month!